So yun mga mixing, magtitimpla tayo ng light cream na pambato mga mixing sa gagamitin sa school mga mixing. So tara mga mixing. So yun mga mixing, ito na, hahaluin na natin yung pinapatimpla ni Madam na pang school mga mixing sa loob ng room nila mga mixing. Ayan. So napili ni Madam na light cream lang siya mga mixing dahil para daw maliwanag lang siya mga mixing. Ayan. Para hindi siya madilim. Kapag dark naman siya kasi mga mixing, madilim siya. Ayan. Kaya napili ni Madam yung light lang siya mga mixing. Light cream siya mga mixing. So maganda nga kulay na to mga mixing. Pang loob ng room. Ayan mga mixing. Pati sa loob ng bahay din to mga mixing. Pwede rin to mga mixing. So baka gusto nyo ganitong kulay mga mixing, magaya nyo. Ganitong kulay siya mga mixing. Oh. Panoorin nyo na lang po ako para makita nyo yung kulay. Ayan mga mixing. Ayan. Sinasali na natin yung mga pintura mga mixing. Bali, so dalawang galon siya mga mixing, titimplahin natin. Ayan, pag-iisay na natin dito sa malaking timba mga mixing para isang kulay lang siya mga mixing. So, haloy natin itong pangulay mga mixing, yung Roshina. Bali, itong Roshina lang mga mixing ang ihahalo natin sa puti mga mixing. Para maging light cream siya mga mixing. Ayan. So, ayan mga mixing. Panoorin nyo ako mga mixing para makita nyo kung paano magtimpla ng ganitong kulay. Kung kayo ay nagbabalak magpapintura ng bahay nyo mga mixing, ito para sa inyo ito mga mixing. Ayan. Ayan mga mixing, oh. Haluin na natin siya mga mixing para makita nyo na kung anong kulay talaga tong light cream siya mga mixing. Ayan. Ganyan lang mga mixing, halu-, haluin lang natin siya ng maigi. Ayan. Ayan. Para mahalo lahat ng ano mga mixing. Pati sa ilalim niya mahalo natin siya mga mixing. Ayan. Kailangan natin tiyaga ang paghahalo dito. So ito na mga mixing. Labo-labo tayo dito kakahalo mga mixing. Ayan. Ayan, so titignan na natin siya mga mixing. Papakita natin sa nagpatimpla kay Madam kung okay na sa kanya mga mixing. So pinatingnan na natin mga mixing, okay na daw mga mixing. Lagay na natin itong natirang puti na to at maisama na natin sa paghahalo. Maibigay na natin kay Madam yung kulay na yung mga mixing. Ayan. So kayo rin muna natin itong mga mixing, mga natitirang pintura para pag nagsalin tayo hindi na, hindi na siya umawa mga mixing. Ayan.
So yun lang mga mixing. Maraming salamat nga pala sa mga followers natin dyan at mga viewers at sa mga nagsishare ng video natin mga mixing. Thank you, thank you sa inyo. Maraming salamat sa inyo mga mixing. Ayan. So, haluin muna natin siya mga, mga, mga mixing bago natin isalin sa lalagyan ng pintura. Ayan mga mixing. Haluin muna natin ng maigi ito mga mixing. Ayan. So halu-haluin lang natin siya ng maigi mga mixing para sigurado yung kulay. Halong-halo siya mga mixing. Ayan. Ayan. Kayuran muna natin siya ng mga maisama yung mga puti-puti pa na yan mga mixing. Ayan. Kailangan haluin natin ng maigi ito mga mixing. Kasi pag hindi nyo hinalo yan eh, may puti. Pag pinintura yan, mag-aano yung puti na, na hindi nahalo mga mixing. Ayan. Saka yung pangulay. Ayan mga mixing. So ito mga mixing, oh, yung kulay niya, light cream. Okay na siya mga mixing. Ayan. Kailangan natin bago isalin mga mixing, kailangan halo-halo na siya. So ayan mga mixing, isasalin na natin sa dalawang galon siya mga mixing. Ayan. Ito yung pinanggalingan kanina mga mixing na galon din. Ito natin isasalin. Ayan. Bali, dalawang galon order sa atin ni Madam mga mixing. Ayan. Ayan. Ganito lang mga mixing. Oh. Shoo! Ayan oh. Ayan oh. Okay na siya mga mixing. Thank you. So yan mga mixing, okay na yung natimpla natin. Ito na yung tinimpla na natin mga mixing. Oh. Light cream lang siya mga mixing. Ayan. So, thank you sa mga nanood mga mixing. Paki-follow naman and like and share ang ating page mga mixing. Thank you, thank you.